Si Maymay. Uy, Maymay! Nag-message, nag-ano daw siya sa live ko, si Maymay. Uwi na daw ako. Uy, Inday. Sana naman, Inday, pagbalik ko ng Pilipinas, makapag-bonding na tayo. Si Maymay, di ko napansin yung message ni Maymay. Ay, comment. Uy, Inday, thank you. Sana pag-uwi namin ng Pinas, bonding naman tayo. Malapit na kami umuwi. Alam niyo ba, isa pa sa naging achievement ko this year. <laughs> Achievement. Isa pa sa ikinakatuwa ko this year kasi, well, hindi pa naman kami nagbabonding ng personal, pero paano ko ba sasabihin? Natutuwa ako kasi parang nung nagkita kami, parang nagets na agad namin na magiging close kami, magiging tropa kami. So ayun, nagkita kami ni Maymay sa ASAP nung guesting namin ng I Want You. I Want You ba yun? O tama, I Want You. Tapos, after nun, nagkatitigan lang kami, tapos parang nagkaintindihan na agad kami na parang, oh, si Maymay Entrata, si Amakabogera, <laughs> si Inday Kabugera. So ayun, nagkatitigan kami, tapos parang matik na na nagkasundo kami na parang magiging magtropa kami, ganun. Tapos natutuwa ako kasi, wala lang, parang kahit sa chat-chat lang kami nag-uusap, close na talaga. <laughs> Tapos parang ilang beses namin tinry na mag-set ng bonding, ako, siya, tsaka si Mimi. Kaya lang, hindi talaga namin magawa kasi sobrang pare-parehas kami tatlong busy. Tapos siya may mga performance din siya out of the country, kaya hindi talaga magkatugma. Sana pagbalik, pag-uwi namin ng Pilipinas, magkaroon kami ng mga time para mag-bonding ba. Kasi ito si Maymay, kalog din to eh. Natutuwa rin ako dito kay Maymay. Kaya nga sabi ko sa kanya, kahit nung mga panahon na hindi pa kami nagkakausap-usap, gusto ko na talaga siya maging friend. Eh, nanonood siya ngayon. Hi, Mai. Hi, Inday. See you soon. Tapos na ba ako? Thank you, Inday. Congrats din sa'yo, grabe. Congrats din sa ano, congrats din sa, ano yung sasabihin ko? Sa nangyayari sa career mo, mga performances mo out of the country, gano'n. Grabe, nakakatuwa. Isipin niyo yun. Nakakausap ko na si Maymay. Maymay Entrata. Biruin niyo. So, ayun lang, nakakatuwa. Isipin niyo, Maymay Entrata. Diba, sino ba naman ako?
Maymay yun, oh. Tapos, nung nag-usap kami ni Maymay, dati pa niya talaga gusto na, kasi nag-fan talaga siya. Naging fan talaga siya ng SB19. Tapos, syempre, automatic na gusto mo rin maging friends. Well, kami rin naman, lahat din naman ng mga artists, gusto na maging friends. Pero, nandun yung idea na nagigets ko siya, na nahihiya siyang mag-approach or mag-follow kasi, syempre, umiiwas sa mga, ano ba, mga bagay-bagay. Nag-iingat lang din. Pero sabi ko naman, mabait naman yung 18. Thanks, Mai! Thank you, Inday. See you soon! See you pagbalik namin ng Pinas. Bonding tayo. Sayang di ko nakita yung comment ni Maymay. Hayaan mo na. <laughs> Kainis to si Maymay. Uy, hindi ah. Mas happy ako na may nadagdag na naman na panibagong tao na masasabi ko sa circle ko na positive na tao at supportive. Thanks, Mai. Mahawaan ako ng ano, ng pagiging swerte ni Maymay sa buhay. Swerte sa career, swerte sa buhay, swerte sa love life. <laughs> Swerte naman ako kasi may 18. Tapos isa pa pala sa naging happy. Happy sa nabuong friendship namin ni Maymay. Si Miss Rain, na parehas naming stylist, na nanonood ng live ko ngayon. Hi, Miss Rain. Si Miss Rain, natuwa siya na nung kinwento ko sa kanya, nag-usap na kami ni Maymay. Tropa-tropa. Kasi alaga rin ni Miss Rain yun eh. Yun. Inday, see you ah, see you. See you pag-uwi namin ng Pinas. Bonding tayo.